20,000 na Ano nga na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon as of now no Kasi a uh, Ano nya yun eh uh, ang tawag dito cash incentives niya yun ng World Championships 2021 So sa akin ibinigay ni Ma'am Wing kasi Ayoko magano no syempre alam mo na uh, ano din sa kanila yung X then red flag din sa kanila yung girl So 'yun yung ano sa so, sa akin ibinigay. So ang ginawa ko, syempre nararamdaman ko na bilang ina na parang ang sabi ko is baka maubos yung anak ko in the future. So ang ginawa ko, uh, inano ko siya, deposit ko siya under my name sa BPI account dito sa ay sa may BPI dito sa may Vito Cruz, then pina -hold ko siya. Ginawa ko siyang bond for credit card mm -hmm. na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy pinuntahan ko agad yung BPI kung paano ko siya pwedeng um, isoli yung credit, credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So, unfortunately, kailangan ko ng 2 years para ma-withdraw ko siya Et otherwise kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon? sabi nila for approval pa. Kung i-ano, uh, kasi isosurrender ko lang naman yung yung credit card na yun. So intact yung mga pera niya. Sa tingin niyo ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy. anak mo na si Kaloy. Ang naging mitsa lang naman talaga no, ever since is yung babae talaga. Kasi yes, oo. Lalong uh, lumaki tapos ah, uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa ano sa uh, terminal 3. Ang sabi sa akin ni Rilan, yung coach niya, Tita, alam mo na ba ang nangyari? Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni coach mo dapat pagdating ni Eldro Ed ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya. Sa bahay na tinitirahan niya na binabayaran ng JOC na nire ng PSC every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh, oo, tinanggap niya. Pinakita ni Carlo, tinanggap niya. Nandun yung ano, nandun yung ah, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, 15 years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko, yung anak ko, eh, isa lang siya, eh, para lang siyang, ano, ah uh, studio time. Oo, so maliit lang siya, mas maliit na nga siya. So, patutulugin ko, yung anak ko, menor de edad, kasama siya, at yung babae. Diba? Pangalawa, Si Miguel hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na Angelica mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon. Syempre mahirap puro lalaki eh, 'di ba? Na anything na mapatingin or something actually yun din yung sabi ni coach Monino. no? Baka mapatingin si Miguel sa poet na dahil nakakalat maging masama yung bata kaya diba? Yung ano yun yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila. Ano, ah, sila yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga iaallow yung mga ganong. Yun. Mm -hmm. Pero dati mam um, ma naging okay kayo ng girlfriend. Or una pa lang talaga. Una, parang medyo okay kasi eh, nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, oh. hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano. dahil nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, uh, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na oo oh, alam ko gusto nilang makasama gusto niyang makasama si Kaloy gusto rin siyang makasama ni Kaloy pero syempre kasi pamilya kami kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama ko sa pandemic di ba ilang ano yon so syempre kung siya gusto rin siyang makasama ng girl how much more kami na pamilya niya na gusto rin siyang makasama even yung mga kapatid niya kasi talagang Uh, medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid. Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang... Ha, gano, even yung youngest ko, yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldro, medyo ganun-ganun lang yan, eh. Hindi ganun kalalim. Katulad ng sabi ng anong teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim mm -hmm. yung galit na nararamdaman nang youngest ko mm -hmm. kay Kaloy. Ma'am, mensahe niyo na lang kay ano, kay Kaloy, Ma'am ngayon. Ah, kung mensahe, uh, ano bang, ba ano bang mensahe? Mabibigay ano ba ko sa kanya. Na, na parang kasi lahat naman sinabi ko na eh, no? Kung baka kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga, dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko na wala kaming ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin ininvest sa bahay ng ano para, 'di ba, na makita din niya na hmm. ah, eto, kahit ano pa sa bahay man pwede niyo pong eh, ano Oo, oh, oh, yun, 'yun sa bahay eh, na pwede mo ma, pwede mo masabi na ay may remembrance ako sa pera ko. Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na kukuha, ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na ay galing to sa kalarong bansa, ay galing to sa ganito kong cash incentives, ay galing to sa ano.